Hello, good morning mga katropang maglalado. So meron ako dito ngayong sinalang na mga ano, panabong, seven pieces yan. Yan, meron din mga brown eggs. Sinalang natin ng isang araw. At dito sa second layer, yan may mga panabong, itlog ng panabong at may mga brown eggs din. Kanina naglinis tayo at nag-disinfect ng ilalim ng incubator. Tinanggal din natin yung sapin at nilinisan. At may nakuha tayo na dalawang patay na sisiw. Dun sa tatlong nahuli na nagpisa, dun sa twenty-four na pinapisa natin, may tatlong nahuli, dalawa dun ang namatay. So normal lang po yan na nangyayari sa pag-incubate sa mga incubator. Di natin kontrolado. At walang perpektong incubator. Yan po. Hindi natin kontrolado yung ganong sitwasyon. At sa experience ko sa pagpapapisa ng mga sisiw sa incubator, hindi nawawala yung mga sisiw na napipisa na may defect, katulad ng split legs, kung minsan bulag yung mata, kung minsan naman may damage yung tuka, o kaya kung minsan pihit yung liig. Yan. Talagang walang perpektong incubator kahit pa manual, maging ano man yan, uh, uh, automatic incubator, talagang may lumalabas na ganun. Hindi natin yan kontrolado. Wala pa rin tatalo sa natural incubation ng mga inahin. Ang advantage lang pag incubator yung gamit mo, medyo marami yung mapapapisa mo na itlog kumpara sa pagpapapisa ng inahin. So yan po. Yan ang katotohanan sa pag-i-incubate ng mga itlog. Kailangan lang ay ano, kailangan kahit ibigay na natin yung best natin, talagang may lumalabas pa din na sisiw na may defect at may namamatay. So ayan, subscribe na kayo sa ating YouTube channel mga katropang maglalado.